Sa lahat ng mga alalahanin na dinadala ng mga kababaihan sa aking klinika sa Quezon City, iilan lamang ang may kasamang matinding pagkadismaya, hiya at pagkalito na tulad nito. Isang setenta taong gulang na ginang tawagin na lang natin siyang Aling Brenda ang umupo sa aking harapan kamakailan at mabigat ang kanyang boses dahil sa pagkabigo. Dra Dela Paz, sabi niya, hindi ko na po maintindihan. Kumakain naman ako ng masustansya, nagyoyoga ako. Pero kapag oras na para makasama ang asawa ko, wala. Para pong may switch na biglang pinatay. Habang kami ay nag-uusap, natuklasan namin ang isang katotohanan na madalas kong makita, isang lihim na nakatago sa paningin ng lahat. Isang pribadong gawi, isang bagay na ginagawa niya sa loob ng maraming dekada nang hindi pinag-iisipan ang dahan-dahang pinamamanhid ang mga maselang nerbiyos na kailangan niya para sa intimasiya. Hindi ito nangyari sa isang gabi. Ito ay isang mabagal at unti-unting proseso taon-taon. Ako si Doctor Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng mga kababaihan pagkatapos ng menopause. Sa loob ng maraming taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang mga kababaihan na harapin ang mga pagbabagong dulot ng edad, at ang aking trabaho ay nakatuon sa isang pangunahing paniniwala. Ang inyong mga huling taon sa buhay ay dapat maging malakas, masigla at puno ng intimasiya. Karamihan sa mga kababaihan ay inaakala na ang masturbasyon ay isang ganap na hindi nakakapinsalang gawain. Ngunit narito ako para sabihin sa inyo na pagkatapos ng edad sixty, ang ilang karaniwang gawi ay maaaring sa kasamaang palad magsimulang makasira sa mga maselang nerbiyos, magdulot ng tensyon sa pelvic at magpahina ng inyong kumpiyansa sa sexualidad nang hindi ninyo na nalalaman kung bakit. Sa artikulong ito, ibabahagi ko ang apat sa mga pribadong gawin na ito na maaaring dahan-dahang magpahina sa inyong arousal response at makaapekto sa inyong intimasya. Higit sa lahat, bibigyan ko kayo ng mas ligtas at mas matalinong mga alternatibo upang maprotektahan ang inyong kalusugan sa pangmatagalan. Ang pinakaunang lihim ay isang bagay na pinaniniwalaan kong ginagawa ng ninety percent ng mga nakatatandang kababaihan at isa ito sa pinakamalaking nakatagong dahilan ng tahimik na pagbaba ng sexual na pakiramdam. Magsimula na tayo. Lihim dalawang kuwan, ang nakapokus na apoy.
Paano pinapatay ng sobrang stimulasyon ang pangkalahatang pakiramdam? Ito walang duda ay isa sa mga pinakakaraniwan at nakapipinsalang pagkakamali na nakikita ko sa aking mga nakatatandang pasyente. Hindi ito isang bagay na pinag-uusapan ng mga kababaihan kasama ang kanilang mga kaibigan habang nagkakape at bihirang-bihira nila itong banggitin sa loob ng klinika. Ngunit kapag tapat kaming nag-uusap ang gawin na ito, ay halos laging lumalabas ang paggamit ng sobrang tindi at nakatutok na stimulasyon sa panahon ng self-pleasure, madalas gamit ang isang malakas na vibrator. Bagamat ang ideya ng isang matinding orgasm ay tila napakasarap, ang katotohanan ng pagkamit nito sa ganitong paraan ay maaaring kabaligtaran. Ang gawin na ito ay tahimik na sinisira ang mismong mga nerve ending na nagbibigay daan sa pagkaantig. Kapag gumagamit ka ng matinding direktang presyon sa clitoris, lalo na sa loob ng maraming taon, hindi mo lang pinasisigla ang iyong mga nerbiyos. Labis mo itong pinasisigla hanggang sa puntong mapagod ito. Ang mga nerbiyos na ito ay nagiging mas maselan pagkatapos ng edad sixty at ang paulit-ulit na high-intensity na panginginig ay maaaring maging sanhi ng pagiging hindi gaanong tumutugon sa paglipas ng panahon. Ang kahihinatnan nito ay isang mabagal at hindi nakikitang uri ng pamamanhid. Ang mga nerve ending na dating tumutugon sa isang banayad na haplos o sa buong katawang karanasan ng intimasiya ay nahihirapan ng gumana maliban kung makatanggap sila ng parehong mataas na antas ng stimulasyon. At narito ang bahaging nakakagulat sa napakaraming kababaihan, ang pagkawala na ito ay hindi nangyayari ng sabay-sabay. Unti-unti itong dumarating. Isang araw, mapapansin mong medyo matagal bago ka maantig kasama ang iyong partner. Pagkalipas ng ilang buwan na pagtanto mong ang pakiramdam mula sa mga banayad na haplos ay hindi na kasing tindi tulad ng dati. Sa huli matutuklasan mo na maaari ka lamang makarating sa sukdulan sa isang partikular na paraan. Madaling isisi na lang ito sa pagtanda, ngunit hindi iyon ang buong kwento. Ang tunay na nangyayari ay isang unti-unting paghina ng iyong neurological response na sanhi ng isang gawi na maaring ginagawa mo na sa loob ng maraming taon. Mayroon akong pasyente si Ginang Susan, isang sixty-eight taong gulang na babae, na kumbinsidong kailangan niya ng hormone therapy. Nang suriin namin ng maigi ang kanyang mga antas ng hormone ay perpektong normal.
Ang isyu ilang taon ng pag-asa sa pinakamalakas na setting ng isang malakas na vibrator. Literal nitong binago ang kanyang arousal map na naging dahilan upang halos imposible para sa kanya na tamasahin ang mas banayad at iba't ibang sensasyon ng pakikipagtalik sa partner. Ang pinakamasama ay na ito ay ganap na maiiwasan. Ang ganitong uri ng matinding stimulasyon ay hindi lamang nagpapamanhid ng pakiramdam. Lumilikha rin ito ng isang nakakadismayang psikolohikal na problema. Maaari mong matagpuan ang iyong sarili na hindi makatugon sa haplos ng iyong partner na humahantong sa pagkabalisa at pakiramdam na ikaw ay sira. Naapektuhan nito hindi lamang ang iyong katawan, sinisira nito ang iyong kumpiyansa at ang iyong koneksyon sa iyong partner. Maaari kang huminto sa pagsisimula ng intimasiya o lumayo ng emosyonal. Ang pinsala ay hindi lamang pisikal, ito ay lubos na personal. Kung anuman sa mga ito ay pamilyar sa inyo, mangyaring alamin na hindi pa huli ang lahat. Maaari ninyong sanayin muli ang inyong katawan. Gumamit ng mas banayad na haplos o isang hindi gaanong matinding setting, muling kumonekta sa kung ano ang pakiramdam na ma-stimulate ng sensasyon sa buong katawan sa halip na sa pamamagitan ng puwersa sa isang lugar. Higit sa lahat, tratuhin ang bahaging ito ng iyong katawan ng may pag-iingat at pasensya na kailangan nito ngayon, hindi sa tindi na maaaring tiniis nito mga dekada na ang nakalipas. Ang isang pagbabagong ito ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng papawalang intimasiya at isang panibagong siglang koneksyon. Ngayon dito ito nagiging mas nakakabahala. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang paraan ng inyong pagmasturbate ay hindi ang tanging panganib? Sa katunayan, ang hindi ninyo ginagamit sa mga pribadong sandaling iyon ay maaaring magdulot ng parehong pinsala. Karamihan sa mga kababaihan ay nilalaktawan ito at nagbabayad ng malaking halaga. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Lihim na sa ganito, masturbasyon na walang lubricant, ang tahimik na tagasira ng balat. Hayaan ninyong tanungin ko kayo ng isang tanong na malamang hindi itatanong ng karamihan sa mga doktor. Kailan po kayo huling gumamit ng lubricant sa panahon ng self-pleasure? Para sa napakaraming kababaihan na higit sa sixty ang sagot ay alinman sa hindi kailanman o hindi ko naisip na kailangan ko ito.
At diyan mismo nagsisimula ang problema. Gusto kong subukan ninyo ang isang maliit na eksperimento. Kunin ang inyong kamay at mabilis na ikuskos ito sa tuyong balat sa inyong braso sa loob ng fifteen segundo. Nagsisimula itong makairita, hindi ba medyo magasgas? Ngayon isipin na ginagawa yon sa pinakasensitibong balat sa inyong katawan, ang maselang tissue ng inyong vulva na nagiging mas manipis at mas marupok pagkatapos ng menopause. Iyan mismo ang nangyayari sa tuwing nag-masturbate kayo ng walang lubricant. Bagamat maaaring mukhang hindi nakakapinsala sa sandaling iyon, ang tuyong pagkikiskisan na ito ay isa sa mga pinakanapapabayaang banta sa intimasiya ng isang babae sa kanyang mga huling taon. Kapag ini-stimulate ninyo ang inyong sarili, nang walang pananggal lumilikha kayo ng maliliit na sugat na hindi nakikita ng mata sa balat ng vulva at ari. Ang maliliit na pinsalang ito ay maaaring hindi dumugo o kahit kumirot, ngunit nag-uudyok sila ng isang cycle ng mababang antas at pangmatagalang pamamaga. Ito ay humahantong sa pagkatuyo, pangangati at maging sakit, isang kondisyon na tinatawag na dyspareunia na nagiging dahilan upang iwasan ninyo ang haplos. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na traumang ito ay nagiging isang mas malaking bagay, talamak na discomfort, na bawasang pakiramdam at pag-iwas sa intimasiya. Nakita ko ito mismo sa hindi mabilang na mga pasyente. Isang mabait na ginang si Tita Carol na seventy-two taong gulang ay dumating sa aking opisina na lugmok dahil sa kanyang bumababang interes sa pakikipagtalik. Sinabi niya sa akin, "Para pong ayaw ng tumugon ng katawan ko, pakiramdam ko lang, hindi komportable." Wala siyang iniinom na gamot na kilalang sanhi nito, ngunit ipinakita sa isang pisikal na pagsusuri ang kitang-kitang pagnipis ng balat at pagkawala ng pagkaelastiko, lahat ng klasikong senyales ng matagal na microdamage at mga pagbabago sa hormone. Inamin niya na nag-masturbate siya ng tuyo sa loob ng mahigit kwarenta taon. Hindi niya namamalayan na dahan-dahan siyang lumilikha ng isang cycle ng iritasyon at pag-iwas. Ang pinakakinatakutan niya at kung ano ang madalas kong kailangang ipaliwanag ng mahinahon ay kapag ang malambot at nababanat na tissue ay paulit-ulit na naiirita, maaari itong humantong sa talamak na pagiging sensitibo at sakit. Sinisimulan ng iyong katawan na tratuhin ang lugar na yon bilang isang zone ng paulit-ulit na trauma. Ang problema ay nagiging structural at ang mga structural na problema ay mas mahirap baligtarin, ngunit hindi ito kailangang maging ganoon.
Ang isang bagay na kasing simple ng paggamit ng isang dekalidad na water-based o silicone-based na lubricant ay maaring lubos na mabawasan ang pagkikiskisan, maprotektahan ang skin barrier at mapanatili ang integridad ng iyong maselang mga tissue. Isipin ninyo ito bilang preventative medicine, tulad ng moisturizer na nagpoprotekta sa balat sa iyong mukha. Ang lubricant ay nagpoprotekta sa iyong pagkababae mula sa pagkikiskisan. Hindi lamang ito tungkol sa kaginhawahan. Ito ay tungkol sa paggana sigla at pag-iingat sa kung ano ang pinakamahalaga habang kayo ay tumatanda. Kung hindi pa kayo kailanman gumamit nito, okay lang iyon. Hindi pa huli para magsimula. Ang inyong katawan ay napakatibay at may kakayahan pa ring makaramdam ng kasiyahan kung bibigyan ninyo ito ng tamang kondisyon. Ang paggalang sa inyong katawan ay hindi isang tanda ng kahinaan. Ito ay isang marka ng karunungan. Ngunit narito ang isang bagay na mas nakakagulat. Kahit na tama ang ginagawa ng mga kababaihan, isang banayad na haplos, tamang lubrikasyon ang paraan ng kanilang pagpoposisyon ng kanilang katawan sa mga sandaling ito ay maaring tahimik na nagpapatensyon sa mga kalamnan na mahalaga para sa pagkaantig at ang epekto ay kasing delikado. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang ibig kong sabihin. Lihim da sa kaktri maling postura. Bakit sinasakal ng masamang postura ang pagkaantig? Maaaring ikagulat ninyo ito, ngunit isa sa mga pinakamapanganib na bagay na maaari ninyong gawin sa inyong sexual na kalusugan pagkatapos ng isento ay walang kinalaman sa inyong mga kamay. Ito ay may kinalaman sa inyong postura. Sa katunayan, nakakita ako ng mga kababaihan na nawala ng taon ng malusog na intimasiya dahil lamang sa paraan ng kanilang pagdadala ng kanilang mga katawan. Karamihan sa mga kababaihan ay maaaring magmasturbate habang nakaupo o tensyonado, marahil sa isang upuan, sa inidoro o nakayuko sa gilid ng kama. Ito ay maginhawa pribado at ito na lang ang kanilang nakasanayan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang isang gawin na ito ay maaring tahimik na lumikha ng tensyon sa inyong buong pelvic region na sumasakal sa daloy ng dugo at pakiramdam. Kapag kayo ay nakaupo at nakayuko, lumilikha kayo ng tensyon sa inyong pelvic floor. Iyan ang parang duyan ng mga kalamnan na sumusuporta sa inyong pantog, matris at bituka. Ang hindi napagtatanto ng karamihan sa mga kababaihan ay ang isang nakarelax na pelvic floor ay mahalaga upang payagan ang dugo na dumaloy sa clitoris at vaginal tissues na siyang lumilikha ng pamamaga at pagiging sensitibo ng pagkaantig.
Ang pag-upo sa isang tensyonado at nakayukong posisyon ay parang pagsara ng inyong kamao. Pinipigilan nitong makapasok ang dugo. Ito ay eksaktong tulad ng pagsisikap na maramdaman ang isang banayad na simoy ng hangin sa gitna ng isang bagyo. Gaano man ninyo gustong mag-relax at makaramdam ng kasiyahan, ang tensyon ng inyong katawan ay humahadlang. Ang ganitong uri ng postural na tensyon ay hindi nagdudulot ng matinding sakit, kaya't hindi ito napapansin sa loob ng maraming taon. Ngunit tahimik paunti-unti ang tissue ay nagugutom sa dugong mayaman sa oxygen. Ang pagkaantig ay nagiging mabagal at ang pakiramdam ay nagsisimulang maglaho. Naaalala ko ang isang pasyente na nagngangalang Nanay Dayan, seventy-four, na dumating sa akin na dismayado dahil pakiramdam niya ay manhid siya habang nakikipagtalik. Tiningnan namin ang lahat ng kanyang mga hormone, ang kanyang relasyon, ang kanyang pangkalahatang kalusugan, lahat ay nasa mabuting kalagayan. Pagkatapos kaswal niyang nabanggit na ang kanyang panghabambuhay na gawi ay umupo sa gilid ng kanyang kama, nakayuko at tensyonado. Iyon ang nawawalang piraso ng puzzle. Ang kanyang postura ang salarin. Lumilikha ito ng isang estado ng talamak na tensyon sa kanyang pelvic floor na pumipigil sa relaxation na kinakailangan para sa buong pagkaantig. Ang ganitong uri ng pinsala ay dahan-dahang naipon. Ang nagsisimula bilang kaunting hirap sa pagkaantig ay kalaunan ay nagiging isang kumpletong kawalan ng tugon. Ang nagsisimula bilang isang banayad na pamamanhid ay maaring maging isang kawalan ng kakayahang makaramdam ng kasiyahan. Sa huli, maraming kababaihan ang nawawalan ng kakayahang mag-enjoy sa intimasya, hindi dahil sila ay masyadong matanda, kundi dahil ang kanilang pelvic floor ay tahimik na sinanay na maging tensyonado sa loob ng napakatagal na panahon. Narito ang katotohanang hindi sasabihin sa inyo ng karamihan ng inyong sexual na sigla ay nakadepende ng buo sa kalusugan ng inyong pelvic area. Kung ang pundasyong iyon ay patuloy na nakakuyom, lahat ng nakapatong dito ay magdurusa. Ang inyong pelvic region ay nangangailangan ng espasyo, nangangailangan ito ng relaxation at nangangailangan ito ng ginhawa mula sa patuloy na tensyon. Ang solusyon ay simple ngunit napakalakas. Humiga na may suporta. Maglagay ng mga unan sa ilalim ng inyong mga tuhod. Ibuka ang inyong mga balakang. Huminga ng malalim gamit ang inyong tiyan. Hindi ninyo susubukang magkaroon ng nakaka-relax na masahe habang pinapatensyon ng lahat ng inyong mga kalamnan, kaya't huwag ninyong gawin iyon sa inyong pinakaintimang sarili. Ang isang simpleng pagbabago sa posisyon ay maaaring magresulta sa mga taon ng naibalik na intimasya at paggana.
Maniwala kayo sa akin, pasasalamatan kayo ng inyong sarili sa hinaharap. Ngunit kahit na may perpektong postura, may isa pang piraso sa puzzle na ito. Minsan ang tunay na pinsala ay hindi nagmumula sa kung paano kayo umupo o kahit paano ninyo hinahawakan ang inyong sarili. Ito ay nagmumula sa kung gaano kadalas ninyo ito ginagawa at sa paraan ng pagsisikap ng inyong katawan na sabihin sa inyo na sapat na. Diyan karamihan sa mga kababaihan ay nagbubulag-bulagan at nagbabayad ng malaking halaga. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Lihim, Topper four four, sobrang stimulasyon at dalas ang pagbabalewala sa mga natural na senyales ng iyong katawan. Ito po ay maaaring mahirap pakinggan para sa marami, ngunit kailangan kong sabihin ito ng malinaw. Minsan ang pinakamalaking pinsala ay wala sa ginagawa ninyo ng isang beses, kundi sa paulit-ulit ninyong ginagawa nang hindi hinahayaang makabawi ang inyong katawan at isipan. Ang tinutukoy ko ay ang sobrang stimulasyon, ang sobrang dalas ng masturbasyon, lalo na kung hindi nirerespeto ang pangangailangan ng inyong katawan para sa tunay at holistikong pagnanasa na mabuo. Ang gawin na ito ay tahimik na sumisira sa inyong sexual at emosyonal na kalusugan at sa oras na maramdaman ninyo ang pinsala ito ay nakakapit na ng mahigpit. Naiintindihan ko kung paano ito nangyayari. Maaaring retirado na kayo at mas marami ng oras, mas madalas kayong mag-isa o naghahanap kayo ng ginhawa o simpleng pagpapalabas ng tensyon. Ang masturbasyon ay maaaring parang isang ligtas at maaasahang paraan. Ngunit kung walang limitasyon at walang kamalayan, maaari itong maging isang mabagal na landas tungo sa pagkawala ng koneksyon. Ang katawan pagkatapos ng edad sixty ay hindi ginawa para sa parehong uri ng mabilis na tugon na mayroon ito noong kayo ay nasa thirties. Ang mga tissue ay mas maselan, ang nervous system ay mas sensitibo at ang balanse ng hormonal ay nagbago na. Ang pagnanasa mismo ay nagiging isang mas komplikado at banayad na proseso. Habang ang mga kababaihan ay walang parehong physiological refractory period tulad ng mga lalaki, merong isang emosyonal at neurological na panahon ng pagpapahinga. Kung patuloy kayong naghahanap ng sukdulan nang hindi pinapayagan ang natural na pagtaas at pagbaba ng pagnanasa, kung binabalewala ninyo ang pangangailangan ng inyong katawan para sa emosyonal at pisikal na pahinga, maaari kayong lumikha ng isang cycle ng sexual burnout. Ang focus ay nagiging purong mekanikal, isang pagpapalabas sa halip na isang malalim na nadaramang karanasan.
Sa maraming kaso, ito ay humahantong sa isang pakiramdam ng emosyonal na paghihiwalay at pagkapagod ng nerbiyos. Nakakita ako ng mga kababaihan sa kanilang sixties at seventies na dahan-dahang nawalan ng halos lahat ng interes sa intimasiya, hindi dahil sa isang sakit, kundi dahil itinulak nila ang kanilang mga katawan para sa isang resulta ng napakadalas na nakalimutan na nilang simpleng i-enjoy ang paglalakbay. Ang sistema ng pagkaantig ay tumigil sa pagtugon ng may sigasig ang mga nerbiyos, ay naging manhid ang pakikipagtalik sa partner ay parang isang obligasyon at ang intimasiya ay naging isang malayong alaala sa halip na isang buhay na karanasan. Ang nagpapadelikado dito ay ang pinsala ay tila hindi nakikita sa simula. Nagtatago ito sa likod ng paniniwala na hanggat kaya kong mag-orgasm, ayos lang ang lahat. Ngunit ang kailangan ng inyong katawan ngayon ay hindi mas maraming stimulasyon, ito ay mas maraming respeto para sa buong proseso. Bawat pagkaantig ay nangangailangan ng isang komplikadong koordinasyon ng daloy ng dugo, hormones, emosyon, at neurological signals. Kung patuloy ninyong hinahanap ang dulo ng hindi inaalagaan ang simula, ang sistema ay mauubos at sa ilang mga kaso, tuluyan na kayong mawawalan ng interes. Hindi po ito tungkol sa kahihiyan. Ito po ay tungkol sa karunungan. Ang pag-alam kung kailan dapat huminto ay kasing lakas ng pag-alam kung paano magsimula. Madalas kong inirerekomenda sa aking mga nakatatandang pasyente na humanap ng isang ritmo na gumagana para sa kanila, isa na nagpapahintulot sa tunay na pagnanasa na mabuo. Bigyan ng inyong sistema ng pagkakataong mag-recharge. Hayaan ang inyong pagnanasa na bumalik ng natural sa halip na pilitin ito. Ang mga gantimpala ay mas malaki, mas matinding pakiramdam sa buong katawan, mas malalim na orgasm kapag nangyari ito, at isang panibagong koneksyon sa inyong partner, hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. Sa puso nito, ang intimasiya ay hindi lamang tungkol sa stimulasyon. Ito ay tungkol sa presensya, kamalayan at pagdama ng higit pa, hindi lamang paggawa ng higit pa. Kung bibigyan ninyo ang inyong katawan ng espasyo para huminga, magugulat kayo sa kung ano pa ang kaya nitong gawin, anuman ang inyong edad. Ang landas tungo sa pagbawi. Paano ibalik ang pakiramdam, kaginhawahan at intimasiya pagkatapos ng sixty? Marami akong naibahaging impormasyon sa inyo ngayon at kung anuman sa mga ito ang nagpatigil at nagpanilay-nilay sa inyo, mangyaring hayaan ninyong tiyakin ko sa inyo, hindi kayo nag-iisa at hindi pa huli ang lahat.
Gaano man katagal ninyong ginawa ang mga gawin na ito, ang inyong katawan ay may hindi kapani-paniwalang kakayahang maghilom. Ang inyong kakayahan para sa kasiyahan ay nais pa ring umunlad. Ang inyong puso ay nais pa ring kumonekta. Ang landas tungo sa pagbawi ay hindi komplikado, ngunit nangangailangan ito ng intensyon at lakas ng loob na gumawa ng pagbabago. Una, magsimula sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pananaw sa pribadong gawaing ito. Tingnan ito bilang bahagi ng inyong pangkalahatang wellness routine. Gumamit ng banayad na haplos. Galugarin ang iba't ibang uri ng stimulasyon, mas malawak na hagod, iba't ibang lokasyon, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil alam ninyong ang inyong pagiging sensitibo ay nakasalalay sa pagkakaiba-iba. Maglagay ng saganang lubricant. Gawin itong isang pang-araw-araw na gawain ng pag-aalaga sa maselang vulvar at vaginal tissues. Maaaring medyo awkward sa simula, ngunit ipinapangako ko sa inyo, ang isang hakbang na ito ay nagpoprotekta ng higit pa sa inyong kaginhawahan, pinapanatili nito ang inyong paggana. Baguhin ang inyong posisyon. Humiga, mag-relax at huminga. Ibuka ang inyong mga balakang upang lumikha ng espasyo at payagan ang inyong pelvic floor na lumambot upang ang dugo at pakiramdam ay malayang dumaloy. Bigyang pansin ang dalas. Magtakda ng malusog na intensyon hindi upang paghigpitan ang inyong sarili, kundi upang bigyan ng inyong isip at katawan ng oras na kailangan upang bumuo ng tunay na pagnanasa. Magpokus sa kalidad, hindi sa dami. Sa halip na habulin ang tindi, habulin ang presensya. Dahan-dahan huminga at mag-focus sa purong sensasyon sa buong katawan, sa halip na sa dulo lamang. Magugulat kayo kung gaano kalaki ang maaaring maging kasiyahan sa intimasiya kapag binigyan ninyo ang inyong katawan ng espasyo upang tunay na makaramdam muli. Higit pa sa mga pamamamaraang ito, alagaan ang inyong sirkulasyon at kalusugan ng hormone mula sa loob. Maglakad ng mas madalas, gawin ang mga ehersisyo para sa inyong mga balakang at ibabang likod, uminom ng maraming tubig at kumain ng mga pagkaing sumusuporta sa kalusugan. At pakiusap, huwag kailanman matakot na makipag-usap sa isang doktor kung nababahala kayo tungkol sa sakit, pamamanhid o mga pagbabago sa inyong paggana. Ang paghingi ng suporta ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay isang tanda na nagmamalasakit pa rin kayo sa pamumuhay ng lubusan. At higit sa lahat, patawarin ninyo ang inyong sarili.
Marami sa mga gawin na napag-usapan natin ngayon ay hindi kailanman itinuro sa inyo. Ginawa ninyo kung ano ang sa tingin ninyo ay normal o kung ano ang tama sa pakiramdam noong panahong iyon. Ngunit ngayon, mas marami na kayong alam. At ngayon, maaari na kayong pumili ng iba. Ang pagpiling iyon ay maaaring maibalik hindi lamang ang inyong pisikal na kalusugan. Maaari nitong ibalik ang inyong kumpiyansa, ang inyong koneksyon, at ang inyong kagalakan. Hindi pa kayo masyadong matanda. Hindi kayo sira. Hindi pa kayo tapos. Ito ang inyong pagkakataon na bawiin kung ano ang mahalaga. Isang aral sa buhay mula kay Doctor Dela Paz. Ang pinakadakilang aral dito ay hindi lamang tungkol sa sexual na kalusugan. Ito ay tungkol sa pagkatutong pakinggan ang inyong katawan ng may respeto at kabaitan. Sa loob ng maraming dekada, marami sa atin ang trinato ang ating mga katawan na parang mga makinang maaari nating abusuhin. Sa ating mga huling taon, umuunlad tayo sa pamamagitan ng pag-aaral na makipagtulungan sa kanila. Ito ay hindi isang panahon ng paghina. Ito ay isang bagong kabanata sa isang panghabambuhay na relasyon ninyo sa inyong sarili. Tratuhin ito ng may pag-iingat at karunungan na nararapat dito. Nais ko pong marinig ang inyong mga saloobin. Mangyaring ibahagi ang inyong sariling karunungan o magtanong sa mga komento sa ibaba. Kung nakatulong po sa inyo ang mensaheng ito, isaalang-alang po ang pag-subscribe at pagbabahagi nito sa isang kaibigan, kapatid, o sino man sa inyong buhay na maaaring makinabang dito. Hindi ninyo alam kung kaninong buhay ang maaari ninyong mapabuti.